Kasaysayan, kababalaghan, politika, current events, at iba pa. Huwag magpahuli, ating alamin.
Tuklasin.
Dito sa Historiador Filipino.
Historiador.
Isa siya sa pinakamadulas na hitman sa Bohol na mapa hanggang ngayon ay hindi pa rin nahuhuli. Walang daga sa dibdib kung kumalabit ng gatilyo. Wala siyang awa at halang ang bituka. Madungisan man ang kamay ay wala itong iiwang mantsa ng bakas na tila isang aninong gumagalaw sa dilim na nag-iiwan ng takot sa mga Boholano. Isa rin siya sa mga itinuturing na most wanted sa Bohol matapos niyang itumba si Buenavista Mayor Ronald Tirol sa loob mismo ng arena. Sino nga ba si Ete? At ano nga bang koneksyon niya sa pinakabatang birador ng Bohol na si alias Medyong? Si Elmer Melencion alias Ete ay ipinanganak sa bayan ng Inabanga, probinsya ng Bohol. Salat man sa yaman ng kinagisnang magulang, ngunit mayaman naman ito sa pagmamahal at sa pag-aaruga ng kanilang pamilya. Bata pa lang si Ete ay mahilig na itong makipaglaro ng baril-barilan sa kanyang mga kaibigan gamit ang laruang baril na gawa sa tangkay ng dahon ng saging. Kaya sa murang edad ay tumatak na sa kanyang isipan na gusto niyang maging pulis balang araw at makipagbakbakan sa mga kriminal kagaya na lamang ng mga napapanood niyang mga aksyon na pelikula. Habang nag-aaral si Ete sa elementarya ay madalas siyang binubuli ng mga kaklase niyang mas malaki sa kanya. Kaya lumaking palaban si Ete at ang kanyang mga magulang ay madalas na ipinapatawag ng paaralan dahil nasasangkot na naman si Ete sa mga kaguluhan. Nang magbinata si Ete ay napabarkada ito at napasama sa mga maling gawain hanggang sa natuto na siyang gumamit ng iba't ibang klase ng bisyo. Di nagtagal ay naging sakit na siya ng lipunan at madalas siyang masangkot sa mga grupo ng kabataang madalas magrayot at pasimuno ng kaguluhan hanggang sa pinasok na ni Ete ang pagiging birador na hinahawakan ng mga politiko. Isa siya sa mga tinuturong sospek na tumutumba ng iba pang mga birador na katulad niya na nagiging bayaran ng ilang politiko na kalaban ng kanyang amo. 2014, pumutok ang balitang nabaril sa Buenavista Mayor Roland Tirol. Ngunit nakaligtas ito sa bingit ng kamatayan at ang itinuturong suspect ay si Ete Melencion. Kaya simula noon ay palipat-lipat na si Ete ng hideout at pansamantalang nagpapalamig sa radar ng mga alagad ng batas. Hanggang isang araw sa hindi inaasahang pagkakataon ay nag-cross ang landas ni na Ete at ng pinakabatang birador ng Bohol na si Medyong. Kakabalik lang ni Medyong galing Mindanao nang pagtitripan siya ng isang grupo ng kabataan. Naging alanganin ang sitwasyon ni Medyong dahil sa dami nila at maswerte ang kanyang kalaban dahil sa panahong yun ay wala siyang dalang kargada. Ngunit nang makita ni Ete ang komosyon ay bigla siyang bumunot ng kanyang baril dahil may atraso din pala sa kanya ang grupong bumira kay Medyong. Nagpulasan ng kalaban na makita nila ang makinis na kulay silver na 45 na baril ni Ete. At dahil sa pagsalba niya kay Medyong ay naging maganda ang kanilang samahan hanggang sa maging matalik silang magkaibigan. Sanggang dikit ang dalawa at ang laban ng isa ay laban nilang dalawa.
Hindi nagtagal ay isinama na ni Medyong si Ete sa kanyang mga sekretong misyon. Napahanga si Ete kay Medyong dahil sa murang edad nito ay magaling na itong gumamit ng baril. Si Medyong ay nasanay sa Mindanao nang ito'y makapasok sa mga grupo ng bandido sa Mindanao na minsan pa'y nakalaban nila ang gobyerno. Ni minsan ay hindi iniwan ni Medyong si Ete kahit na malapit na silang masukol ng mga kapulisan sa kanilang mga misyon. Harap-harapang nakikipagsabayan ng bakbakan sila Ete at Medyong sa mga kapulisan hanggang sa sila'y nakakasilip ng maliit na pagkakataon na sabay nilang natatakasan dahil sa perwisyong hatid ng dalawa. Kaya minarkahan sila ng mga alagad ng batas at nilagyan ng 200,000 pesos na patong sa ulo. Hindi naging madali ang manhunt operation sa pagtugis sa kanilang grupo dahil bukod sa madulas at maingat ang dalawa, dumagdag pa sa kalbaryo ng mga kapulisan ang hindi pakikipagtulungan ng mga tao sa lugar dahil sa takot na mabalikan sila ng kilabot na grupo. Ilang taon ding namayagpag ang kanilang pangalan at hindi mahuli-huli ng mga kapulisan. Kaya dito na lumabas ang haka-hakang maaaring may anting-anting si Medyong pati ang kaibigan nitong si Ete dahil bigla na lang umano daw silang nawawala sa gitna ng bakbakan kahit paminsan na napapalibutan na sila ng mga alagad ng batas. Ay nagtataka na lang ang mga pulis kung bakit nakatakas ng mga ito. May 27, 2018, nagkaroon ng high-value target mission sila Ete at Medyong. Ito ay ang itumba ang mayor ng Buenavista, Bohol. Kahit may mga close-in bodyguards si mayor at maraming tao sa loob, ay hindi pa rin nag-alangan si Ete na itumba ang kanilang target kasabay ng ingay at sigawan sa loob ay ang sunod-sunod na putok ng baril. Nagpulasan ng mga tao habang kalmado namang sumabay sa mga tao sila Ete at Medyong. May ilang mga nakakita at itinuturong si Ete talagang bumira at si Medyong ang kanyang naging backup. Matapos silang makatakas ay nagtago sila sa kanilang hideout. Pagkatapos ng insidente ay agad na pumutok ang balitang pagpaslang kay Buenavista Mayor Roland Lowell Terol. Kung hindi siya nayari noong 2014, 2018 ay sinigurado talaga ni Ete na mayayari niya ito dahil sa nakarating na sa mainstream media ang pagkatumba ni Mayor Roland Lowell Terol, rason para bumigat ang pressure sa mga alagad ng batas. At ito ang mas lalong nagtulak sa kanila para mas maging determinadong hulihin at panagutin sa batas ang grupo ni Ete na nagbigay ng sakit ng ulo sa mga kapulisan at sa taong bayan. Bumuo na ng Special Task Force ang kapulisan na tinawag na Task Force Terol.
Bago tayo magpatuloy sa ating kwento, gusto ko lamang itanong sa inyo kung makailang beses ka na ba nagkaroon ng eksperyensya sa pag-ibig, masaya man o malungkot, na mapahanggang ngayon ay patuloy mo pa ring naaalala.
Heto na ang channel na tiyak namang magugustuhan ninyo dahil sa ito'y nagsasalamin ng makaranasan at eksperyensya sa pag-ibig, kung saan ang bawat kwento ay 100% Kwentong totoo.
Ito ang mga kwento ni Eduardo, kaya kung gusto mong ibahagi ang iyong karanasan sa pag-ibig, ay isend lamang sa Facebook page na ito, kaya panoorin na.
I-like, mag-subscribe at pindutin ang notification bell.
Nasa ibaba ang link ng ating FB page at YouTube channel.
Maraming salamat po!
Balik tayo sa Historiador Filipino.
June 5, 2018, Martes ng gabi, nakatanggap ng unverified information ng mga kapulisan sa lokasyon ng grupo ni Medyong at Ete sa bulubundukin na lugar ng Danao, Bohol. Kaya kaagad na nagsagawa ng urgent briefing ang kapulisan upang pagplanuhan ang pag-aresto sa kilabot na grupo. Madaling araw ng Miyerkules, June 6, 2018, hindi na nag-aksaya pa ng oras ang grupo ni Superintendent Gaylord Tamayo, ang commander ng Provincial Mobile Force Company ng SWAT. Agad na ikinasa ang kanilang operasyon at inabot sila ng 2 oras sa paglalakad bago makarating sa Santa Ana, Danao, Bohol. Bandang alas 2:45 ng madaling araw ay natagpuan ng mga pulis ang isang kubo sa isang liblib na lugar kung saan naganap ang madugong bakbakan. Walang bakas ni Ete sa lugar kaya malaya pa rin ito sa kamay ng batas. 10 araw matapos ang pagpaslang kay Buenavista Mayor Roland Terol, sa wakas ay natodas ng alagad ng batas ang kasamahan ni Ete. Ito ang kanyang matalik na kaibigan na si Medyong, habang ang madulas na gunman na si Ete ay hindi pa rin nila makita. Ayon kay Bohol Provincial Police Office Director Senior Superintendent Angeles Senyorga, posible anyang may malaking tao ang nasa likod ng pagpaslang kay Terol at itinago ang kanilang gunman na si Ete Melencion. Hanggang ngayon ay wala pa ring balita na nahuli o natoda sa operasyon ng mga alagad ng batas si Ete Melencion. 2018 ay may mga ulat namang lumabas sa social media na nasawi raw si Ete sa isang shootout, pero wala namang matibay na ebidensya na makakapagpatunay nito dahil kung totoo man ito ay isa na sana itong malaking achievement ng mga kapulisan sa Bohol na hindi pwedeng hindi sila magpa-presscon para ipaalam ang magandang balita. Ang kwento ni Ete Melencion ang patunay na ang barkadang iyong sinasamahan ay may malaking papel sa paghubog ng iyong kinabukasan at ang mga magulang dapat ang magsilbing gabay upang hindi maligaw ang mga kabataan sa mapanlinlang na daan na puno ng bitag at kasamaan. Ikaw, naniniwala ka bang nag-iba ang takbo ng buhay ni Ete kung hindi siya sana napasama sa mga masasamang barkada? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador Filipino.